Ay mga idol, ngayon magbibilang tayo ng barya ko sa galing sa biyahe ko, iniipon ko to para bibigay ko sa biyanan ko. Oo, tuwing linggo-linggo, pag nakaipon ako ng barya ko, idol, tinatabi ko para malaking bagay na rin sa kanila to. Ngayon, titingnan natin kung magkano bibilangin natin. Ipapadala natin ngayon sa kanila. Kahit papaano, may panggastos sila o may pambili sila ng maintenance nila, idol. Ha? Kaya yung mga idol kayo, kapag nakabiyahe kayo dyan, kahit papaano, mag-ipon kayo ng barya, ang may bibigay ng pagmasahe ng pasahero ng may barya, ipunin nyo. Kahit papaano, kung sino man mahal nyo sa buhay, ipunin nyo para kahit papaano may bibigay kayo sa kanila. May pangsuporta kayo kahit pambili ng ulam o pangangailangan sa kusina. Yan ang kailangan natin na idol. Kailangan marunong tayo sa araw-araw na gawain natin. Na marunong tayong tumulong sa mahal natin sa buhay. Idol, ayun, bubuksan ko na to. Kasi dito ko nilalagay ang barya tuwing biyahe ko. Katapos ko ng biyahe, dito ko nilagay ang barya. Iniipon ko talaga, idol. Ay, bubuksan natin, bilangin natin. Saka papadala ko mamaya sa biyanan ko. <clears throat> Yan, idol, ha. Yan. Bilangin natin ngayon yan, idol. Bilangin natin ngayon yan kung magkano. Importante yan, idol, kasi sa kapag mahal mo yung magulang mo, isang biyanan mo, iparamdam mo sa kanila kung gaano mo sila kamahal. Hanggat nabubuhay pa sila, iparamdam mo sa kanila. Kasi mahirap na pag nawala sila, saka mo sila mahalin. Huli na pagsisisi ang lahat, idol. So, ganun sa isang anak o sa isang manugang, kailangan na mahalin mo ang pamilya ng misis mo o ang biyanan mo, importante diyan mga biyanan mo o magulang mo. Importante yan, idol, sa atin mga <clears throat> bilang anak. Ganito, idol, lang yung gawain ko pag nasa biyahe ako, mga barya na binabayad ng pasahero, iniipon ko talaga yan. Para at least kahit paano may papadala ko sa biyanan ko sa probinsya. Kaya sa ganitong paraan, maramdaman nila kung gaano ko sila kamahal. Yan ang mahalaga sa atin, idol. Yung pagmamahal may puso, hindi mawala sa atin. Kailangan na iparamdam natin, ipakita natin sa kanila. Oo, na ganun natin sila kamahal. Kahit sa ganitong paraan, maramdaman nila na masaya sila. Bilangin natin ito, tag 100 para madali natin bilangin. Oh.
Ganito ko, idol, simula sapul pa noon pa, ganitong gawain ko para kahit papaano may ipapadala ko sa biyanan ko. Mga kunting barya man lang ang naipon ko, at least maramdaman nila na kung gaano ko sila kamahal. Oo. Marami-rami ito, idol. Isang linggo na na pag-iipon. Barya-barya lang, sabi nga ikay nga eh. Barya-barya lang. Maraming tao maging masaya. Yan ang sinasabi ko, idol. Kailangan may puso tayo. Kahit papaano, paramdam natin sa mahal natin na gaano sila ka-importante sa atin habang nabubuhay sila. Kasi ako, idol, totoo lang, bago iparamdam sa magulang ko na mahal ko sila, wala na. Maaga na sila kasi nawala. Oo. Maaga talaga sila nawala. Kung ano man ang mangyayari na maibibigay ko sa kanilang kaligayahan, wala na, idol, huli ng lahat. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, habang nabubuhay ang magulang nyo, ipakita nyo sila sa kanila kung gaano sila kamahal. O, kaya ang pagmamahal ko sa mga magulang ko, idol, binubuhos ko na sa biyanan ko. Sa mga biyanan ko na parang tinuturing ko na silang tunay ko talaga magulang. Hindi naman importante yun, idol, na magagaling tayo sa kanila eh. Ang importante, kung gaano natin sila kamahal, idol. Oo. Mamaya tatawag yung misis ko doon, idol, para at least ipapaalam sa biyanan ko na mayroon na may papadalang pera sa kanila. Di ba, idol? Ang sarap ng feeling, ang sarap sa puso. Ang sinasabi ko lagi ko, idol, sa vlog ko, masarap makapatulong ka sa kapwa mo. Iba talaga yung maramdaman mo na kusang loob ka nagbibigay. Di ba, idol? Masarap sa feeling, masarap sa feeling talaga. Tingnan mo, idol, sa kunting barya lang to, at least kahit papaano, maging masaya ang magulang, ang biyanan ko. Na maramdaman nila kung gaano ko sila kamahal. Kaya kayo mga idol dyan, lalo sa ating mga kapwa taxi driver, eh, kung minsan may nagbabayad sa atin ng mga barya-barya, <clears throat> ipunin natin, ipunin natin, malaya natin, malaki na yan. Oo, kahit papaano may ibibigay ka sa mahal mo. O, halimbawa, sa mga magulang mo. Kaya kung huwag tayo madamot sa mga magulang natin, huwag natin pagdamutan yan. Kasi, idol, sa kunting bagay lang maibibigay natin sa kanila, maging masaya na sila. Di ba? Huwag natin pagdamot yung ganung bagay. Kaya tayo, mag-ipon-ipon tayo ng barya. Oo, lalo sa mga Sa atin mga taxi driver. Diba, mayroon sa nagbabayad sa atin ng mga pasahero na ano, na mga barya. Ako niipon ko yun, idol. Totoo, iniipon ko yun. Iba yung sa misis ko, iba yon. Iba yung barya para lang sa mga biyanan ko. So, ay bibilangin natin, idol, ha. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isipin mo, idol, isang linggo. Ah, isang linggo, 1,000. 1,000 na ipon ko. O, ilan to? 30, 40, 50. O, 1,050, idol. Isipin mo, 1,050 sa loob ng isang linggo. Di ba? Gaano kasarap ang feeling na mabibigay mo sa kanila linggo-linggo na 1,000. Pambili ng gamit sa kusina, pangsahog nila sa mga gulay-gulay, o kaya ano mga pangailangan nila, idol, sa bahay nila. Ayun, dahil dito, idol, ito talaga nilagay ko ng barya. Totoo lang. Ayun, kapag mayroon man nangailangan, dito ako kumukuha. Tumutulong ako, dito ako kumukuha. Kapag kailangan talaga. Oo. Dahil sa dito, ito talaga yung para sa biyanan ko. Dito ko talaga niipon, idol, mga barya. Yan. Kaya tawagin natin yung misis ko. Para tawagan niya yung nandoon na at least ipaalam sa biyanan ko na mayroon na kami papadala. Idol ha, saglit lang tawagin ko. Oo, na gumagawa pa ron. <laughs> Gumagawa pa siya. <clears throat> Kaya idol, huwag tayo lagi makakalimot na pinalaala ko lang sa inyo na importante sa atin yung mahal natin sa buhay. Lalo sa biyanan natin. Huwag niyo kalimutan yan, idol. Hanggat buhay sila, mamahalin niyo. Huwag tayo pagdamot kita ng mga bagay sa kanila. O, huwag natin pagdamutan yan. Magulang natin, biyanan natin. Eh, talagang iparamdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal. Sa asawa natin, eh, mga kunting bagay lang sa bahay natin, tutulong-tulong tayo kasi mahirap ang gawain ng babae sa bahay, idol. Napakahirap talaga. Oo, sa atin, trabaho lang tayo, di ba? Sa kanila, lahat dito sa loob ng bahay, sila lahat gumagawa. Oo, isipin mo, maglalaba, mag-asikaso. Eh, gaano kabigat yan, idol. Kaya mas masarap ang feeling kapag tayo mag-asawa nagtutulungan. Kahit ano pa man, wag na wag na natin sasaktan yung asawa natin. Kasi mahirap yan, idol. Tayo mga lalaki, kailangan ng babae, mahalin natin. Huwag natin bibigyan ng sama ng loob. Yun ang maganda sa mag-asawa, idol. Huwag natin sasaktan kasi anong bagay. Huwag tayong mananakit sa asawa natin. Kasi tayo, matanda na tayo bago natin nakita yan. Kasi magulang yan, di sinasaktan ng magulang niya, tayo pa kaya mga asawa. Yan ang iwasan natin, idol. Yan ang iwasan natin talaga bilang isang lalaki. Ay, ito yung misis ko. <clears throat> Ayun, paparinig ko sa inyo, idol, na para at least kahit papaano, Mapadala yung pera sa biyanan ko. Idol, oo. Yan, iwasan natin, idol, sa tayong mga lalaki. Kaya nga tayo mag-asawa, tutulungan natin kapwa ang asawa natin. Iwasan natin bigyan sila sama ng loob o ganung bagay. Basta istriktuhan lang tayo, idol, para maganda ang buhay natin. Istriktuhan lang tayo. Kasi importante yan, yan ang pinakasalan natin, yan ang kasama natin na pangbuhay. Unawain natin yung isang damdamin ng isang babae bilang isang asawa. Unawain natin. Oo. Saka isa pa, idol, kailangan tayo, may takot tayo sa Panginoon. Dambis yan, idol, na may takot tayo sa Panginoon. Ang asawa, minamahal. Hindi sinasaktan, idol. Minamahal yan. At saka hindi niloloko. Ang importante sa atin yan. Kaya, idol, yan ha. Kahit pa paano, buhatin ko muna yung delivery ng tubig. Ano ko, yan sa naka-stock. Tulungan ko na yung misis ko, buhatin ko. Mamaya, pagbalik ko. Ano na yun, idol? Tawagan na ng misis ko yung biyanan ko. Idol. Narinig mo tawag na. Yan, idol, ha. Gusto na compress, tinulungan ko, pasok lang yung delivery ng tubig. Kasi kahit ano, idol, nagtinda ako ng mineral water sa aming tindahan namin. Oo. Kaya tatawag na yung misis ko sa biyanan ko.
Paano tatawag dyan? Ako tatawag.
Oo. 1,000 to, idol, 1,050. Yan, ipapadala sa biyanan ko. Oo.
Ikat mo na yan, ata. Tatawag.
Idol, ha. Yan. Ito, 1,050 to, idol. Yan. Yan ang ipapadala ko ngayon na araw na sa biyanan ko. Kaya sa inyo, idol, dyan, isipin natin lagi, mahalin natin biyanan natin, mahalin natin magulang natin, hanggat maaga pa. Mahirap mahalin natin sila na huli na. Idol, paramdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal. God bless sa inyo lahat yan, lalo sa aking mga followers, share nyo ako, follow nyo ako. Sa mga kasama ko dyan, Puling Clockwise, Brad, Stella Honesty. Laging mag-ingat sa biyahe. God bless sa atin lahat.